Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Bulungan, Parañaque. Bibili po tayo ng dalawang kilong hipon. Isang daan po ngayon ang kilo ng alimasag. Dito yan sa Bulungan, Parañaque. Update price po tayo. two eighty daw po ito. Kanina three ten, ano na?
three forty kanina.
Bibigay daw po ng two eighty. Tayo ng hipon. Lakad-lakad po muna tayo. Bibili ngayon dito sa Bulungan, Parañaque, oh. Dami mga isda, oh. Maka-update price, one hundred twenty. Itong dagat to, kuya?
Oo, oh,
Magkano kilo?
one twenty kanina, sinta na lang.
one twenty.
Sinta na lang.
Bibigyan na daw po ng eighty. Ang danggit po yung Parañaque, one hundred ang kilo ng isdang danggit. Ang dami po mga seafood ngayon, no? Yellow fin, no? one hundred ang ano kilo, oh. Isdang yellow fin. Magkano kayo sa tahong?
seventy lang, dalawang kilo. Wala tama yan.
Laki ng isdang tuna, oh. Tuna. Ayan, two fifty.
Ay, sayang naman.
Nakabili kami
six hundred eh.
Hindi, bawa, dalawang kilo lang. Kasi kami nagala eh.
Ilan sa inyo, madam?
two fifty ang kilo ng hipon.
Ilan? Dalawa?
Bibili tayo ng hipon. two fifty ang kilo. Ayan, titimbangin po.
Oh, five hundred.
Sakto sa timbang yan.
Sakto yan.
Bumili tayo ng dalawang kilong hipon. Ate, <laughs> YouTube channel.
Atla!
Kota na si ate, oh.
Madidiscover na naman ako niyan.
<laughs> Ate, puro hipon ba ang binibenta mo?
Opo.
Ah, ano, araw-araw kayo laging nandito?
Lahat ng size. Small, small hanggang jumbo.
Ah, pero ngayon parang kukunti lang ang hipon, ano?
Marami yan.
Naubos na lang kanina pa. Ah, okay.
Marami po yan. twenty-two box na yung
Kotang-kota na si ate, oh. Pangulam na lang daw po nila ito, oh.
ulam na namin.
Pangulam na lang nila. Bumili kami ng dalawang kilo.
Sa, sa Imus pa kami pwede.
Natin ng yelo. Ang hipon.
Ano lang dito, sir? two fifty.
Thank you, tita ko.
Ano, ah, pangulam na isda. Papartner natin doon sa ating natirang ginataang langka.
Oh.
seventy na lang po lahat.
seventy. Binigay na ni Kuya, fifty ang kilong banak. Masarap itong ano, ipaksiw at saka prito. Dito lang yan sa may Bulungan Parañaque update tayo. Ang dami nung ano, one hundred. Bumili tayo ng isdang banak. Kailangan dito at tiyaga-tiyaga tayo sa paglilibot. Hanap tayo ng mga murang isda. Yan, dito ngayon ang update. Dito kami nagpa-park. So, ngayon kasi may ginagawa ngayon dito. Oh. Namamalengke ngayon dito sa Bulungan Parañaque. Ay, may mga pusit, oh. Ate, magkano sa pusit? three hundred. Ito yung malaking pusit, ano? Ito yung masarap na isda, oh. Pang sweet and sour. Ay, merong lapu-lapo. Malinda! Uy, magkano sa tuna? one fifty? Ano to, yellow fin? one fifty po ang kilo ng yellow fin, no? Ganito pong kasi laki, ano, two hundred. Ang ganitong laki ng yellow fin, no? two hundred ang kilo. Update price yan dito sa Bulungan Parañaque. Ang laki ng ano, ng yellow fin, no? two hundred ang kilo. May mga hipon po. two fifty po ang kilo po ng hipon. Yan, two fifty po ang kilo ng hipon. Update price po. Kuya, magkano po dito? Sa ganito. one fifty po ang kilo. Ano tawag po dito, kuya? Ayan, one fifty po ang kilo. Dito lang yan sa may Bulungan Parañaque. Ito po, oh. Ito rin, one fifty rin ang kilo. Ito rin, kuya, one fifty rin ang kilo. Isang daan po. Ano tawag dito, kuya? Ano? Ano? Guso? Paano to, kuya, kinakain lang ng ano? Pero ito pwedeng ano yung ano lang ano, ensalada. Yung ganito, kuya, one hundred din.
two fifty dito, kuya. Anong tawag dito, kuya? Latong maliit. Latong maliit? Ganito po ang update, update po dito sa Bulungan. Ito daw po ay two hundred. Yung latong maliit, ito po yun, oh. Ito naman po ay one fifty ang kilo. Update price po tayo ngayon dito. Update price po. At dito naman po ay two hundred. Yan, marami po niyan dito sa Bulungan, Parañaque. Yan, iba't iba po ang presyo ng mga hipon. Yan, katatapos naman po natin uh, bumili po dito sa ano sa Bulungan, Parañaque. Bumili po tayo ng dalawang ano, kilong hipon at bumili rin tayo ng ano uh, dalawang kilong isdang banak. Bali ang napamili natin uh, five hundred dun po sa hipon at one hundred po doon sa isdang banak. Update po to ngayong araw na to ng Sabado. Marami po ngayon namimili dito sa Bulungan. Kailangan lang po uh, matyaga po tayo. Libot-libot lamang po para makabili po tayo ng mga fresh at sariwang seafood o isda. Kung ano po yung pwede po nating bilhin. At dito po, ah, murang bagsakan po dito. Lahat po ng mga nagtitinda po o nagninegosyo dito po pupunta para bumili po ng pwede pong pangtindang isda. Kaya maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Magandang umaga po. Thank you so much po.